Hindi mamatay-matay na usapan na may mga gumagamit di umano ng droga sa na namumuno ngayon sa ating pamahalaan.
Magandang araw at ito po ang ating panibagong update. Seryoso na nga ang panawagan ni Attorney Vic Rodriguez na dapat magkaroon na ng polvoron test itong ating Pangulo. Kasi kung ang ating kapulisan umano at kasundaluhan ay nagkakaroon ng polvoron testing para mapaniwalaan at siguraduhin umano na sila ay nasa maayos na pag-iisip, lalong-lalo na sila ang uh, tagapagpatupad ng ating saligang batas, kung ano po yung nakasulat sa ating saligang batas. Kaya ang nag-uutos umano at uh, nagmamando sa atin, uh, uh, itong ating Pangulo ay dapat magkaroon din siya ng uh, polvoron test gamit ang kanyang buhok para maiwasan na nga umano, mga kababayan, ang hinahinala ng taong bayan, lalo na sa inilabas ni Maharlika na dokumento na nagpapakita ng subject ng isang drug operation itong si Pangulong Marcos ang, at ang artista ng kanyang kaibigan na si Maricel Soriano. At uh, dinideny man ito ng P D E A, hindi pa rin naniniwala ang taong bayan. Bakit? Ang inaantay po nila ay talagang polvoron test ni Pangulong Marcos. Itong si Attorney Vic Rodriguez at ilalang kilalang uh, dating uh, kaalyado ni Pangulong Marcos ay lumabas, nagpalabas ng kanilang uh, polvoron test na nagpapatunay na sila ay negatibo. Ito umano ay para hamunin o seryoso nga ang kanilang hamon kay Pangulong Marcos na magpatest na rin para makasigurado. Lalong-lalo na, eh, mukhang ayaw sumagot ng ating uh, Pangulo.
Ang usapin ng South China Sea ay hindi dahil ikaw ay pro-China o ikaw ay pro-U S. Ang usapin ng pro-China ay ang pagtutol sa napipintong armadong sigalot sa pagitan ng ating munting bansa at ng higanteng China. Ang pagtindig laban sa gera ay hindi po pagiging pro-China. Ang hindi pagsang-ayon dito sa napipintong armed confrontation between our tiny nation, our beloved Philippines, and the giant China is not being a traitor to the Republic of the Philippines.
Ayun, napakaganda po ang uh, punto ni Attorney Vic Rodriguez dahil madalas uh, kapag hindi mo sinusuportahan ang uh, plano ni Pangulong Marcos na mukhang gustong makikipagsuntukan uh, diyan sa China, abay uh, sasabihin na ikaw ay pro-China. Sapagkat ikaw ay uh, ayaw mo nga dahil ayaw mo mapahamak ang iyong pamilya at alam mo naman sa isang uh, laban na dihado at wala kang laban, eh bakit ka palalaban? Kundi idaan na lang sa magandang usapan at diplomasya. Pro, pro-diplomasya po tayo, mga kababayan po natin. Hindi natin kinakampihan, kinakampihan itong traidor na China at itong traidor na Amerika. Kundi uh, pro-Pilipino po tayo na hindi dapat po tayo sumusunod sa kanilang kagustuhan, lalo na tayo po ang mapapahamak.
Marami ho kasing mga basag ulo. Marami po yung mga warmongers. Marami po yung mga war freaks. Subalit hindi po nila naiisip. Andito po kasama natin yung mga kapatid natin na dati at yung iba'y kasalukuyang O F W. Gusto nung iilan na magkaroon tayo ng armadong komprontasyon laban sa China dahil tutulungan daw tayo ng matagal na nating alyadong Estados Unidos.
Nako, yan po yung hindi natin dapat <laughs> pagkatiwalaan kasi talagang kapag wala na silang katas na makukuha sa'yo, wala na silang mapipiga na mapapakinabangan sa Pilipinas, wala na, iwanan na kayo. Tingnan nyo ang ginawa nat- nila sa uh, atin. Ah, nasa story po yan kung paano nila tayo pinahirapan. Di po ba?
Subalit isipin naman ho ninyo yung libo-libong Pilipinong nasa Hong Kong, yung libo-libong Pilipinong nasa Macau, at yung libo-libong Pilipinong nasa mainland China. Huwag lang po nating isipin ang seguridad nating mga Pilipino dito sa loob ng bansa. Isipin din ho natin ang kapakanan ng ating mga kababayang O F Ws. It's time to undergo an open, credible drug test. At siguro ho, para lalo silang maniwala that we walk our talk, nais ko lang ho makita ang kamay ninyo doon sa mga handang magpa-drug test. Pakitaas ang inyong kamay. Sana ho nakikinig at nanunood, at alam ko namang nakikinig at nanunood ang mga nasa pamahalaan. Ganon din ho ang aking pakikipaglaban at pakikipag-usap sa ating mga makikisig at mahal na kasundaluhan na silang nagbibigay ng external security sa ating ngayong gabi. Maraming salamat sa inyo at sa ating mga kapulisan na nagbibigay ng interior perimeter security. Ang ating pong mga kasundaluhan at ang ating mga kapulisan periodically ay kinakailangang, kinakailangang sumailalim sa isang credible, truthful, and honest drug test or drug examination.
My response to those who have challenged yung aking ipinakitang resulta noong November twenty twenty-one uh, drug test ni then uh, B B M prior to the campaign.
Mhm.
Ako ay nakakaladkad at ako raw ay nagpakita ng peking resulta noong twenty twenty-one.
Mm.
And in your program, Ivan, sasabihin ko sa lahat na aking pinaninindigan ang resultang aking ipinakita noong twenty twenty-one na negatibo si uh, then B B M, yung kandidatong B B M.
Mm. Mhm.
Kaya nga sabi ko, once and for all, because I value my name and integrity and character, I had to undergo myself into a, a drug tests kahit hindi kinakailangan upang uh, pasinungalingan na dinoktor daw.
Mhm.
So ang akin namang hamon bilang tugon din sa programa ng D I L G, yung partnership with uh, private firms and private organization to have a drug-free workplace, kahit kayo dyan sa G M A seven, eh bakit hindi na magpa-undergo ng drug test lahat para matigil na itong hindi mamatay-matay na usapan na may mga gumagamit di umano ng droga sa na namumuno ngayon sa ating pamahalaan.
Mhm. Mhm. Yes, in fact, isa nga ho yun sa mga binanggit ni dating Pangulong Duterte na si Pangulong Marcos daw ay gumagamit ng droga.
Yes, he mentioned that in January of twenty twenty-four in uh, Davao.
Mhm.
He mentioned it again uh, last uh, Sunday in, uh, in uh, Tagum. At uh, may nagpakita din ng uh, pre-operation report ng P D E A at sinabi rin ni Pangulong Duterte na nakita din niya yan nung kanyang kapanahunan.
Mm.
At meron din na nag-execute di umano na yung ahente mismo na siya ang uh, magli-lead o nag-fill uh, up ng pre-operation report.
Mhm.
So para matapos na yan, bakit hindi sumailalim yung mga nakakaladkad na pangalan sa isang hair follicle drug testing?
Mhm.
So yan po ha mga kababayan po natin ang uh, panawagan, eh, panawagan o hamon ito ha mga kababayan po natin ni Attorney Vic Rodriguez na kung talagang uh, wala siyang uh, kinalaman o talagang hindi siya gumagamit itong illegal na gamot o droga mga kababayan po natin, bakit hindi siya umano magpatesting ah, at uh, malaman po natin at dapat na sa isang publikong lugar para malaman na walang doktor, walang daya na mangyayari uh, mga kababayan po natin. Pero hindi po makasa yung ating uh, Pangulo, which is inaasahan po natin na sana uh, one of these days ay uh, ilabas niya o talagang siya mismo uh, mag-public announcement na siya ay uh, magpapa-undergo sa isang polvoron testing on the public para naman malaman po natin at hindi po tayo dapat naniniwala sa sinasabing gumagamit siya ng illegal na polvoron. Kasi hindi natin maiiwasan na mapapaisip na posibleng totoo ang nilalabas ni Maharlika na siya nga ay uh, talagang gumagamit at ang itong sinasabi ni dating Pangulong Digong na noon pa man ay alam niya talaga, ngunit hindi niya nga nagawa or hindi niya nahuli ah, noong siya ay Pangulo dahil ipinaubaya niya sa mga otoridad na i-review, titingnan umano ang status nitong personal na ito. So hindi naman na nila nahuli, hindi naman nila nakitaan ng ebidensya kung talagang gumagamit ito. Kaya nung time niya talaga, hindi siya umano hinuli. Ngunit uh, kinonfirma nga ni dating Pangulong Digong, mga kababayan, ang pinakita ni Maharlika na ito umano ay uh, legit at totoo umano ang dokumentong ito. Ganon din ang pinakita sa kanya noon ng P D E A nung siya ay mayor pa ng Davao City. Kaya ang pinakasagot nga, kung si Attorney Vic Rodriguez pa ang tatanungin, ay magpa-testing na talaga itong ating Pangulo at ilang leader or ilang matataas na opisyal na rin ng ating uh, bansa. So, ayan po ang ating uh, panibagong update mga kababayan po natin. Ang tanong, kakasaba si B B M? Ah, so, abangan po natin yan mga kababayan dahil may apat na taon pa naman siya ah, na uupo bilang ah, Pangulo at ah, leader nitong ating bansang mahal, bansang Pilipinas. Maraming salamat.